Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, ang ganda ng panahon ngayon ng Dubai. Hindi siya mainit. Alam niyo yon, hindi mainit ang Dubai ngayon. So napakaganda ng ano ngayon, ng uh, weather ngayon. Hindi tayo pinagpawisan nung pumasok tayo at hindi rin tayo pinagpawisan ngayong uwi natin. So as you can see guys, hindi ako pinagpawisan at hindi tayo pawis ngayon. So napakaganda ng weather ng Dubai. Ayan. As in, ang ganda ngayon guys. And sana uh, araw-araw ganito. Alam nyo yon, kasi alam naman namin mga taga Dubai na malayo pa ang uh, winter. Malayo pa ang ang taglamig at mahaba-habang uh, panahon pa ang tatak- tatahakin namin o mararamdaman naming init ng Dubai. Uh, mahaba-habang panahon pa ang mararanasan naming impyerno ang Dubai. Ganyan. So, ayan, buti na lang kamo, hindi mainit dito sa Dubai ngayon. So, uh, makakadaan tayo kung saan-saan natin pwedeng dumaan. So, dito na ako malapit sa bahay namin and bibili muna tayo ng saging. Bili muna ako ng saging sa supermarket guys. So, update ko kayo guys pag nakabili na tayo ng saging. Ayan, so nakabili na tayo ng saging at uh, gatas. Saging at gatas lang naman ang binili ko. So, pauwi na tayo ng bahay. Ayan. Ang ganda ng panahon, as in ang ganda ng panahon ngayon. Hindi siya masyadong mainit. Mainit, mainit naman siya, kaso lang hindi yung ganun kainit. Alam niyo yon? Tingnan niyo, pinagpawisan ako ngayon lang. Ngayon lang ako pinagpawisan dahil nandun ako sa supermarket na ang daming tao. Tapos ang liit-liit lang ng supermarket. So, napagpawisan tayo ng light. Pero light lang, oh, konti lang. Hindi ako pinagpawisan ng bonggang-bongga. Pero tingnan nyo, mahangin. Mainit siya na mahangin guys. So July pa ngayon. July, August, September, October, November. August, September, October, November. May four months pa. May apat na buwan pa para masabi naming uh, winter. Kasi uh, November, hindi na siya ganun kainit and medyo malamig na yung hangin nun. Malamig na yung panahon na yun, uh, mga November. So, may four months pa na magtitiis kami sa init ng panahon dito sa Dubai. So, Mahaba-habang panahon pa ang tatahakin namin or titiisin namin sa init ng Dubai. Pero ngayon at least, at least ngayong araw lang na to. Alam nyo yon, naramdaman namin yung ano, ah, magandang weather ng uh, Dubai. So, at least kahit papaano, no, natikman namin yung ah, panahon na hindi ganun kainit and hindi ganun ka pawisan habang naglalakad. Alam nyo kanina nung pumasok ako sa, uh, sa trabaho ko, hindi ako pinagpawisan ng ganun kabongga. Hindi ako pinagpawisan ng bonggang-bongga na uh, pumasok ako. So, as in, okay na okay kanina yung ano. Yung pagpasok ko, hindi ako nagbihis ng, hindi ako naman nakapagbihis ng sando dahil hindi nabasa yung sando ko sa paglakad ko. Hindi siya ganun, hindi siya ganun ka, basa-basa siya pero hindi ganun yung parang mapipiga. Normal lang na basa, yung parang pinagpawisan ka lang ng light pero hindi ganun ka pawis. So nandito na tayo sa bahay, guys. Ay, nandito na ako sa bahay sa wakas. And hindi ako magluluto kasi may ulam na ako. Ayan. Kaya nandito na sa bahay, ilagay ko lang tong aking pinamili. And may itlog sila na nilagay dito sa ano. Uy, itong kiniinisan ko eh. Nangingialam ng ano eh. Ng rice cooker tapos hindi masara ng maayos. Painitin ko muna ng light yung aking rice. Para kahit papaano, ginapangan man siya ng mga masasamang espiritu, mainit siya. And meron na rin akong ulam dahil uh, tinirhan ako ng aking uh, ate-atehan dito sa aming bahay. So guys, ayan, magbihis lang ako. Kaya nandito na ako sa bahay. Kakain na ako ng, ano ba to? Paksiw na, ano ba tawag niyan? Isda, day?
Salmon.
Paksiw na salmon. Paksiw ba to? And tuyo. Alam niyo naman, tuyo is life. Anak, mahirap tayo, kaya mm.
Hey Kuya Ali, let's eat. May-ari ng bahay. Silip kami dito. Kain tayo, guys.
Malura yan. Susubukan tayo, ma'am. Gago.
Ay. Kain.
Okay na, pupunta. Konti lang pala ano yung bukas kasi. Yung ibang booking pala, tatlo pala yun sila. Kaya small na. Yung may tatlong booking bukas, nagkaroon na kami. Yung isang booking lang siya halos, isang babae.
Buti na hindi mainit masyado ngayon, ha?
Kasi kay
Diba?
Maganda yung panahon ngayon.
Di ba?
Hindi nyo naram- hindi nyo naramdaman? Hindi masyado mainit.
Parang araw-araw kasi.
Parang normal na init lang. Hindi, hindi nga ako masyado pinagpawisan yung araw na to. Kasi dahil Diyos ko, araw-araw ko nagbibihis sa salon pagdating.
Kailan ba ang winter dito?
Hmm?
Winter.
Mga November pa yan, kalagitnaan ng November.
Tagal pa pala, no?
Hmm. Hindi pa siya ganun kalamig, pero ano na, yung hangin niya, yung simoy ng hangin niya.
Ganyan yan, may isang araw na malamig-lamig pero susunod, mainit na naman.
Mm-mm. Ma- mahaba-haba pa yung panahon na tag-init.
Hmm. Napanood mo ba sa atin nabaha? Totoo ba yun?
Hmm?
Sa atin nabaha. Sa Pinas.
Hindi ko alam. Saan ano?
Sa, sa may, kahit sa Manila.
Ah, Cebu naman kami.
Nabaha.
Bakit? Ano?
Ulan.
Ba? Bagyo?
Mm, grabe. Sabi ko, grabe.
Saan ba inyo?
May Ecija kami pero sa parting Manila nakita ko eh.
Mm.
May malaking tulay na tubig.
Sa inyo ba nagbabaha din?
Mm. Pag ulan ng ulan.
Di ba province na kayo?
Mm.
Nagbabaha pa sa inyo eh. Di ba ano naman doon parang ano na? Madami ng mga patag na mga
Nabaha. Kahit pa.
bu- parang bukid-bukid na, di ba?
Nabaha pa rin.
Nasa ano kayo? City kayo ng ano? Nueva Ecija?
Mm. Yung mismong probinsya na nga namin, puro puno na binabaha pa pag malakas ang ulan.
Sa amin, pag umuulan, baha, baha talaga kasi subdivision kami, di ba?
Mm.
Yung, yung bukid, bababa kasi sa ano namin, sa subdivision.
Iba kasi nagpapakawala ng tubig sa may taas yung
Oo. Kaya sa ano talaga yun, galing sa
yung tinatawag ba na dam?
bukid talaga yung tubig. Kaya pag pag nagbabaha, ang daming mga puno na ano, natatangay sa ano.
Na ano.
Oo, natatangay sa parang sapa, parang ilog, ganun.
Oo. Ganyan yung
One time na ano, yung turtle die, turtle ng ilog.
Mm.
May turtle pala ng ilog, may turtle din na ano, na dagat.
Paano yun yung parang magkasalubong sila?
Anong kasalubong?
Magkasalubong ang ilog tsaka dagat, parang gano'n.
Mm. Yung ilog, ang papu- papuntang dagat.
Papunta sa dagat.
Mm. Yung parang sapa, pero may mga isda-isda.
Mm. Mm. Sa inyo madalang bumaha?
Mm.
Sa inyo madalang bumaha?
Mm, lalo pag, pag ulan talaga ba? Ay, hindi nag, hindi rin mismo nagbaba. Kasi di, yung tapat namin, tapat namin, nasa phase four kasi kami ng subdivision.
Depende kung saan ang tama. Mm.
Yung phase four namin na ano, na, na, natapat namin, yung parang sapa, pero malalim siya na sapa.
Mm.
May ano siya, may bakod na siya ng mga ano, semento.
Parang pader. May pader na nakaharang.
Mm, may nakaharang yung parang screen ay nakaharang.
Oo.
Pero pag tumataas yung yung tubig na galing din sa bukid, pababa kasi.
Tubig. Naabot pa rin.
Mm, naabot pa rin. Pag grabe talaga ang baha. Nakakatakot din minsan kasi baka, alam mo yun, kasi baka maano yung ilalim ng bahay namin.
Mm. Kaya nakakatakot din yung ulan ng ulan eh.
Nakakatakot talaga. Tapos kahit ulan na ulan, mga pamangkin ko talagang di mapigilan dahil.
Ay naku, yung mga bata talaga gusto niya sa ulan.
Mm-mm. Naki, nakikingapit bahay pa.
Kahit sabi mo, kahit sabi mo yung tubig madumi.
Nasa computer shop, nakatambay.
<laughs>
Ayan guys, ang sarap ng kain ko. Ang sarap pa naman ng paksiw eh. Paksiw na salmon.
Yes.
Tapos na ako. So guys, <clears throat> magpapaalam na po ako kasi maghugas muna ako ng plato and maglilinis pa ako dito sa kusina. So thank you so much guys. Ah, uh, papaalam na po ako kasi mag-upload pa ako ng ibang videos ko na na hindi ko pa na-upload. So thank you so much guys. See you on my next vlog. Bye. Love you all. Bye.